Okay, muli magandang umaga po sa ating lahat mga kababayan at mga ka-explore. Marami ang nagtatanong, kasama na po ako dito. Ano ba talaga ang gustong tunay na pagbabago? Yung tunay na pagbabago daw, sabi po ni uh, Mayor uh, Baste Duterte. <laughs> Ibig yatang sabihin ni Mayor Duterte, eh, hindi maganda ang uh, pamamalakad ngayon ng ating gobyerno o ang ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, ano? Talaga naman, ano, bilib na bilib siya sa style ng kanyang tatay eh. Oo, eh sa bagay, eh, tatay niya yun, wala tayong magagawa. <laughs> Hindi ba? Alamin nga natin ang buong detalye nito, yung tanong na kailangan daw ng tunay na pagbabago. Ayan. Alamin po natin dito sa isang magaling at uh, matalinong abogado na si uh, Attorney Claire. Batas with Attorney Claire Castro. Pakicheck nyo na lamang po yung kanyang channel. Ano po, i-subscribe nyo na rin po at uh, siguradong marami po kayong matututunan dito.
So pakinggan muna natin siya at uh, ating talakayin kung ano yung kanyang mga pinagsasabi.
Talaga natin na may tunay na pagbabago, kailangan ang paninindigan ng tao, ng isang individual.
Ano kaya yung gusto niya rito sabihin pagbabago? Uh, ang iniisip ko kasi pagbabago at si Mayor Baste ang nagsasalita, eh di walang iba kung hindi ang Tatay Diggs style ng pamumuno. Hindi ba? So pag sinabi niyang pagbabago, ibig sabihin ayaw niya yung mga nangyayari ngayon. At malamang ang gusto niyang i-adapt ay yung mga ginawa ng kanyang ama nung ito pa ay pangulo. So, ano mangyayari kung magkakaroon ng pagbabago? Dahil syempre, sila ay magkakaroon ng kanilang mga kandidato at hindi natin mawawala sa isip ang twenty twenty-eight presidential election. So, kung pagbabago ang kanyang hinihingi at dapat may pananindigan, ito ba ang ating makikita muli pag sinabi nating pagbabago at sila ang ating binoto? Tingnan nga natin. Okay, yan ba? So pag may pagbabago, then ito ngayon ay talagang iniiwasan at ngayon ito ay iniimbestigahan. So kapag ka may pagbabago at sila ang namuno muli, mukhang makakasigurado tayo na babalik ang E J K. Hindi pa tapos ang usapin tungkol sa I C C, hindi pa nga tapos ang usapin tungkol sa investigasyon ng Quadcom. Pero mukhang ito ang nais ng P D P. Lalo-lalo pat iniisip ni Mayor Baste ang sigaw ay pagbabago. O, another pagbabago dahil hindi umuubra ngayon ang katulad ng Pharmally. Ba, mukhang balik tayo ulit dito sa Pharmally at yung patungkol dito sa DepEd two point four billion worth of outdated and overpriced laptops issue. Tandaan natin ha, meron pang natitira nito. Itong laptop na ito, natitira pa sa warehouse na hindi pa nakukuha ng dating DepEd Secretary na si V P Sara. Pinatulog doon sa warehouse.
O, pag Pharmally, balik overprice tayo. Parang usong-uso ng panahon ni Pangulong Duterte ang overprice. Well, anyway, sa ngayon, hindi natin pa nakikita kung may mga overpricing din. Pero, issue ngayon, sa panahon ngayon, yung mga sinasabing unprogrammed funds na dapat ay talagang suriin din. Okay? Another pagbabago, ito ba ang babalik? Balik secret deal with China. Of course, balik Xi Jinping dito
Wala tayo talagang magawa. It will be a irri- irritant. Year to year, year in, year out. You have West Philippine Sea, West Philippine Sea, West Philippine Sea. Punta ka ng tribunal, what, where? What tribunal na maniwala ang China ng judgment? I will figure it out for you. Ang China, ordera ng international, whatever. You have no business telling me what to do. Kayong mga scholarly, para kayong mga singer, sige lang, kanta ng kanta ng kanta. Mabuti pa yung singer talaga. Nakik- Sabi itong eh, Duterte, warmonger yan.
sa Pilipinas bilang isang welcome na opisyal ng China. Although welcome naman siya, of course, pero hindi na kasi natin uh, inuoohan ang kanyang mga panukala. Di tulad ng panahon ni dating Pangulong Duterte, pag sinabing huwag kang magtayo dyan ng structure dito sa Sandy Bar, aba eh, oo agad
President Rodrigo Duterte says he won't protest the presence of Chinese ships in Sandy Cay, a sandbar near Pag-asa Island in the West Philippine Sea. Duterte says the incident does not count as invasion and that the Chinese ships are there to patrol since we are friends with Beijing. Duterte says, quote, "Why should I defend a sandbar and kill the Filipinos because of a sandbar?" He rules out filing a diplomatic protest as suggested by Carpio. Duterte says Chinese Ambassador Zhao Xianhua assured him Beijing is not building anywhere there. Duterte also denies Chinese ships prevented the Philippine Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel from approaching Sandy Cay.
si dating Pangulong Duterte. So, ganun pa rin ba ang nais natin? Kasi nais ni Mayor Baste ay pagbabago. Okay. Another thing, anong babalik kapag may pagbabago? Eto malamang. Okay. Balik confidential funds sa V P. Especially kung ang V P ay si V P Sara. O, hindi ba nagkaroon na siya ng one hundred twenty-five million confidential funds na nirequest niya kay P B B M?
Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo at tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
At hindi pa pala natapos doon. Maliban sa one hundred twenty-five million of confi funds na hindi pa na-i-account ng tama, abay nabigyan din pala siya ng five hundred million na confidential funds noong twenty twenty-three. At syempre, separate yung one hundred fifty million confidential funds ng DepEd. Saan kaya ito talaga nadala? Okay? Yan ang nais nating pagbabago, hindi ba? Another thing, pagka bumalik yung sinasabi niyang pagbabago ala Tatay Diggs style, aba, eh malamang ito rin ang maibalik. Balik Michael Yang and the gang. O, di ba? Ang saya-saya. Hmm. Pag bumalik si Michael Yang, aba, ang daming mababalik. Siyempre, baka maging economic advisor siyang muli. At kapag ka nagkaroon na naman ng pandemya o kaya mga emergency expenses para sa interes ng bansa,
Kasi si Michael Yang daw eh. Negosyante ito, Adre. Hindi naman ito sabihin mo na nagtatapon ito ng pera. May contact ito sa China na malalaking korporasyon at siya ang nagpagador, made their entry here.
Duterte also admits it was he who appointed Lao to critical posts in the government. He says he trusted Lao, who previously worked with him in his twenty sixteen campaign team and when he was Davao City mayor.
Anong masama kung magbayad ako ng utang?
abay, sasabihin ni dating Pangulong Duterte, at malamang magaya ito ni Mayor Baste, baka lang, eh hayaan natin si Michael Yang magnegosyo. Negosyante yan eh. Ano magagawa natin? Eh gustong kumita. Ganon ang katwiran. Hindi ba? O baka kapag sila muli ang namuno, abay, mga pondo ng ahensya o departamento, eh biglang iutos ay dalhin doon sa P S D B M. At doon na mangyayari ang naganap katulad ng Pharmally. O ito pa, pagkapagbabago, baka maibalik ang POGO. Bakit? Eh si dating Pangulong Duterte ang nagpalago ng POGO rito. Panahon niya. Dumagsa ang Chinese workers kahit walang tamang dokumento. Hmm. Diba? Bakit kailangan ng POGO? Inamin ni dating Pangulong Duterte, kailangan ng pera. At itong POGO ay naging cash resources niya. Oh. Siyempre, pag ala Tatay Digong style na pamumuno, malamang maibalik yan. Yan ang pagbabago. Ito pa. Oh, babalik muli. Mahihirapan na namang sugpuin ang paggawa ng fake birth certificate para sa mga foreign nationals. At hindi lang yan, baka makatakbo pa ang mga dayuhan bilang namumuno sa bansa. Katulad na lang ng nangyari kay Mayor Alice Guo. Okay? Eto pa.
Malamang maibalik ito. Ang Shabs smuggling. O hindi ba't pinagbibintangan o inaakusahan ng mga Duterte ang may kinalaman dito sa Shabs smuggling? Well, hindi pa yan napapatunayan, pero yan pa rin ang issue. Okay? So, babalik at babalik pa rin sila sa Bureau of Customs. <laughs> Hindi ba? At ito, ito ang tingin kong pinaka-importanteng makakabalik. Walang iba kundi si Pastor Quiboloy. Hindi ba't ang pamilya Duterte ay talagang malapit dito kay Pastor Quiboloy? O, baka kapag sila ang namuno, dismiss agad ang kaso. Well, tignan na lang natin. Kasi tandaan natin, nung ang kaso nito ay nakabinbin sa Office of the City Prosecutor ng Davao City, dismiss agad, unanimous pa. Hindi ba? Bakit? Ba, sino bang umamin na nilalakad ang kaso niya? Muntik na siya makulong ng six years, pero ang lumakad ng kaso niya, walang iba, kundi si Mayor Duterte.
Ng, ano, ng uh, illegal conversion of land. Hindi ko alam ang batas ngayon. Mabibilang ko ako ng six years kung convicted, si Mayor din ang lumakad doon. Hindi siya lumakad at uh, pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan. And I was on the brink of being you know, put to jail.
Yun ang inamin ni Pastor Quiboloy. Mm. So, ano ba bang pagbabago kaya ang aasahan natin na gusto at hinihiling nitong si Mayor Baste?
Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, welcome to Davao City. Welcome. So, uh, unang-una sa lahat, salamat masyado kasi tinatanggap niyo ako as a Executive Vice President of P D P Laban. I am very grateful and very honored. Gusto ko lang din malaman niyo na mga kung bakit ako sumali ng, sa partido natin. Kasi unang-una sa lahat, baka kailangan yung matanda, kaya puro bata yung nakikita ko dito.
Pero teka lang, di ba? Hindi ka ba sumali sa P D P kasi ang sabi ng kapatid mo na si V P Sara, ikaw ang magiging pambatong presidente sa twenty twenty-eight? Hindi daw siya. Ikaw daw ang tatakbo. Yun yata ang payo ng inyong ina na ikaw ang patakbuhin bilang presidente sa twenty twenty-eight.
Ko, I thought to myself, then this must be a good opportunity para sumali because it has been filtered. So yung mga natitira dito ngayon, yun yung may mga bayag.
Kasi kung gusto talaga natin na may tunay na pagbabago, kailangan ang paninindigan ng tao, ng isang individual. So nasubukan yung partido, mal- um, yung mga gustong i-preserve o gustong mag-survive ng politika nila, wala na. Mga nandito, gusto ko sumali sa inyo kung kayo ay naniniwala pa rin na ituloy ang laban, sasama ako sa inyo.
Teka lang, teka lang, uh, Mayor Baste. Dapat kasi tinutuloy mo yung sentence mo eh. Laban saan? Diba? Paano kang sasama kung ang mga taong ito ay lalaban? Lalaban saan? Lalaban uh, sa E J K? Lalaban against sa mga overpricing ng mga binibili ng mga uh, gobyerno? Ng mga bagay-bagay na binibili ng gobyerno tulad sa Pharmally? Laban ba sa Confi Funds? Saan? Saan laban? Dapat kumpletuhin mo kasi. Hindi ka namin maiintindihan yan. Diba?
Kung gusto talaga natin baguhin yung bansa natin, at, at least alam ko, yung mga kasama ko, handang magpamatay para sa bansa nila.
Wait, oo nga, ulitin natin, ano bang gusto mong pagbabago? Kasi, kung ayaw mo ngayon, yung nangyayari, so ibig sabihin opposite noon, di ba? So ayaw ng mga tao ngayon, sa mambabatas, na mabigyan ng confidential funds ang Office of the Vice President. So pagbabago, gusto mo merong confi funds? Okay? So ngayon, si V P Sara hindi nagsasalita tungkol sa kanyang confi funds, paano niya ginastos to. Ang pagbabago ba, ang gusto mo is magsalita siya o magsalita ang lahat ng mga opisyal na may patungkol, no, may issue about doon sa mga notice of disallowance. Hindi yung basta hindi ka lang sasagot or hindi ka manunumpa. Okay? So, pagbabago, nahuli si Pastor Quiboloy. Gusto mo ba ibalik si Pastor Quiboloy sa K O J C? An- anong pagbabago ang gusto niyong ipaglaban? Kasi ikaw, gumawa ka nung ano eh, di ba, war on drugs nung lately, tapos biglang ang daming namatay.
I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya kay ta. Uban ta mga matay tanan kung patyon ta nila, pero usa ra ang nastong kasagasing ug hunahuna ang atong nasod, ang mahal nating Pilipinas.
Nako, sana nga. Yun ang nadinig ko, mahal ang Pilipinas. Sana nga, lahat ng politiko, mahal ang Pilipinas. Hindi itatapon sa wastebasket ang desisyon pabor sa Pilipinas patungkol sa W P S.
Aquino. Siya yung presidente. So nung umalis na yung Coast Guard, hindi umalis ang China ship.
So, ang naiwan doon na barko, China na. Wala na tayo. Yun ang history. Tapos, nag-file sila ng kaso, nanalo tayo. Yung papel, sa totoong buhay, between nations, yung papel, wala yan. Kung sino yung tigas, United States, Britain, ano. Pagka ginusto nilang ganyan, tayo, nanalo. Ngayon, pagdating ko, ang barko nandyan sa West Philippine Sea, China boat, ship, tayo wala na. Tapos sabi nila, itong papel na sa kaso nanalo tayo, ipursu mo. Pinursu ko. Wala nangyari. Sabi, actually, in, sa Usapang Bugoy, sabihin ko sa iyo, bigay mo sa akin, sabihin ko, puta, na papel lang yan. Itatapon ko yan sa waste basket.
So ayan mga kababayan, gusto niyo bang ibalik ang uh, kagaya po ni dating Pangulong uh, Duterte? Ibig sabihin, yung uh, pamamaraan, oo, yung pamamaraan ng pagpapatakbo ng ating gobyerno. Gusto niyo bang ibalik yung ganon? Malaya po kayong magpahayag ng inyong saloobin at opinion. Maraming maraming salamat po sa panonood.